Yan. Project ulit tayo dito sa ano, sa may Dugayong Piat. Factory po ng ano, factory yan ng tinapay. Yan. Maluwang po yan, mga kalakas. Yan. Ito po yung kabuuan ng ano, uh, installan natin ng eight cameras. Yan. Dahil kay Bagyong Pepito, walang ano, walang production sila. Ayan po. Wala yung mga nagtatrabaho ngayon dito. So kami lang ang nagtatrabaho ngayon, ngayon dito at ano, naglalagay kami ng C C T V. Yan po ang RASerr C C T V. Yan po. Ayan, nagwa-wirings na. Gamit kami ng Cat six at saka ano, ang video balloon. Si analog lang to. Po. Up natin yung D V R eight channel. Dahua po yan. Dahua. Yan. two M P Dahua D V R one terabytes. H D D po tayo niyan. Yan. Seagate Barracuda. Set up tayo. Uy. Bakit yun?
Ayos. Takip. Lini.
Green ka.
Nailawan. Eh, kuha na eh, white orange ay on. White orange. Orange siya kuha positive ah.
Orange siya positive ka.
Hmm, kuha na ilawan. Or eh, green ni positive ah.
Eh, green ka.
Green positive ni. Momon.
Green na positive, eh orange pwede ni yellow ka.
Oh, sige. Kini balloon. Yan si Jelo, nagtatanong pero okay na to. Ayos na. eight channels.
Puro asawa yan yan kainin nun to.
Awan extension plus extra kanya din. Awan, kalo extension ko to, singat na pa. No, niyo sa dawa sa patulong.
<laughs> Wa ba wa wa ba ba maluto.
Awan, awan extension no.
Asang klase anakin eh.
Awan, awan klase anak.
Ha?
Awan klase.
Kadiopyak? Ito halos indoor yung lalagay namin kasi puro loob po ng ano, factory dito sa tinapay. So puro full color yan na ano, Dahua. Yan, si Dahua.
Rena.
Para kaming kasama yun, si Abet Boy. No. Extension, extension. Yellow, yellow, extension na. Numu. Yellow nga extension sa pulo mo. No, awanin, eh, ka mapubot ka yellow ngin.
One.
Set up tayo ng ano, camera dito sa box. Para mabilis ang trabaho, para matapos na ngayon.
Oh. So, ganyan lang po kasimple. You know, pasok dyan. Yan. Hilahin dyan. Ayos na. Push. Yan. Okay na. Diyan pala si Jelo Boy. Nahanap ko sa harapan. Te-terminate siya ng ano, wire. Yan. Oh.
Central.
Ayan, patat- papatapos na kami dito. Yan, si Jelo Boy. Awan, lo, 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 lo.
Tanga tanga.
Agid din lo, ta solye mo so tanga. Eh, kagi ikaw agid bitiyengin. Agid ye, yan, yan. O, yan. So, tapos solye mo so tanga. Ayun, di ko ang kuha. Batang bata yan. Oh, tatinyan na siyang arte martilyulo. Yan si Jelo Boy na may girlfriend.
Bilang lagi tayo tam. Hebo, hebo, yan.
<laughs> Hindi, patapos na kami rito. Ayan po. Yan na lang yung isang camera. Oh, ayos na yan.
Oh, ay,
Yan po yung kabuuan niyan dito. Napakalinis po yung ano, uh, paggawaan ng tinapay dito. Yan, yung C R nila. Napakalinis. Pati dito sa paggawaan. Yan, yung mga oven nila, lalaki. Yan. Yung doon.